Guys, so papakita ko sa inyo kung ano yung aming mga paninda guys. So, ito yung ating veggie ball guys. Yan. Pinagsamang kalabasa at carrots yan guys. Blender. Tinimplahan. At nilagay ng harina. So, ayan guys. Ayaw niyang mag-focus. Ang tawag dito ay veggie ball. Ayan, mabilis lang siyang maluto. Ayan. Ayaw mag-focus ng ano, camera. Ayan. Meron din tayong kwek-kwek dyan guys and penoy. Ayan yung penoy and kwek-kwek. So, ayan yung ating mga paninda. Meron din tayong squid ball, kikiam, fish ball. So, ito yung veggie ball guys. Yan. Yan yun oh. So, ito, ito siya guys. So, binlender yan guys. Blender. Ay, mag-focus ah. So, ito yung pwesto namin guys. Nandito kami sa labas. Ayan. Meron din tayong palamig, pineapple. Ang pangit na. Ito na siya. Ayun talaga. Pangit lang. So, ayan, gagawa tayo guys.
Hmm. Focus ang camera, nakakabalik. So, ayan guys, bumibilog siya. Hmm.